Ha?
Oo. Dapat ako yung nasa una kasi nga tour guide nyo ako. So yun mga kayot, ako yung nasa unahan para makita nila kung gaano ba talaga kalupit mga sag. So yun na nga mga kayot, eh eh eh, dolo for today's video. Good morning, good afternoon, good evening, mga oras naman ito mapanood.
Ay.
So andito ngayon ngayong gabi, dito kami sa Kasaga nakapunta. Ade wo.
Hmm.
Pangkik na o ano? Ano kami kulay-kulay. So andito kami ngayon. Mababaw pala dito sa part na to. Malalim pala dito. Tingnan natin kung marami tayo ng kasag dito. Isang layo-layo ng nilakad namin. Kaya, uh, ako mauna. Tour guide niyo ako eh.
Naman ha. Ha?
Oo. Dapat ako yung nasa una kasi nga tour guide niyo ako. So yun mga kayot, ako yung nasa unahan para makita nila kung gaano ba talaga kalupit mga sag. Doon sila sa likod. Ako yung magiging tour guide dito nila sa Kasagan kasi ako kasi dito ang pinakamalupit eh. Pinakalupit manguha ng kasag. Eh. Oh, mauna ka na naman. Ako nakita ko na ito. Kuha ko na naman niya.
Adi.
Hmm, deserve. Hmm, ragaak. Ade.
Ako sa'yo, alimango. Kung ako sa inyo'y magpakita na kayo. Andito naman kami dito sa maraming mga sisi. Nakarating na kami dito. Ayan, Benny. What to?
Ura na.
Ha?
Ura na.
Hmm. Hmm. Buntor agad mga kita. Hmm. Ah. Ah, boy. Ano mata? Hmm? So, may nahuli siya. Oh. Tambasakan. Ay, panaisipan mo. Kaya binabugtaw mo kakalakat?
Kay.
Ako bugtaw na. Ikaw.
Hmm.
Piraw na.
Hindi pa. Hindi, hindi.
Adiyo.
Hindi. Kaya.
Baka patay na siya. Ay, buhay pa. Luno.
Hmm.
Bawal na kita?
Buti kita mama ko no.
So yun mga update lang. Medyo hingal na hingal tayo. Ngayon ako medyo sa lahat na ito, ano lang, pama, pawang katotohanan lamang. Palagi kami pupunta dito sa Bakawan o nag uh, nangingilaw. Ito lang, itong gabi lang talaga yung sobrang layo ng na, ano namin. Sobrang layo ng nilakad namin. Umikot kami doon na umikot. Saan ba tayo? Alis na, na da?
Hmm, hugasan tayo, hugasan tayo.
Ha? May buhay na daw, wala man.
Yung buhay na, buhay ng tuba.
Sabagay. Itong gabi lang talaga mga kahit yung sobrang layo ng nilakad namin. Inikot namin. Parang hindi ko alam sa taong to eh. Pwede naman kami dumaan dito kanina eh. Wala lang. Trip ko lang. Medyo nahirapan tayo ngayon for today's video.
Hmm, for today's video.
Medyo kang kuha ah.
Pero sulit naman oh. Kalahati mahigit oh. Grabe. Grabe yung huli oh. Kalahati mahigit. Sabi ko nga, hindi kita lagi. Ayun.
Yan, di Di malihat, di malihat.
Ha?
Hindi. Ha?
Dili.
Gaya na ka muna. Ha? Sigurado ko ha?
Aray. So yun ang mga kayot. Video update lang. So uwi na kami ngayon. So yun, napakapansin nyo naman. Aray. Malakad na kayo pa uwi ngayon. Medyo okay naman yung ano namin. Sulit naman. Wala kasi akong ilaw sa ayan, sa unahan. Ayan, unahan. Ilaw yan. So ko naman humarap sa camera. Baka sabihin. So pauwi na kami ngayon. Nalakad na kami pauwi. <laughs> Ulit-ulit na lang, no? Sulit naman yung lakad namin ngayon.
Hmm.
Kaya lang sobrang lala talaga kasi ito yung pinakama pinakamalayo na lakad namin for today's video. Hindi ko na sa taong to. Pinalakad kami ng pinalakad ng malayo tapos pagdating sa kasagan wala naman nahuli na madami.
Atas meron. <laughs>
Siguro orang nga napulit na nakuha ta na kasag dito.
Na.
Orang napulo siguro. Tapos ang nilakat natin harayoon. Diyan po may alambre ha. Pero siguro yung itong gabi na to, ito siguro yung pinakamarami naming huli. May alambre na dyan po sa pagtamak mo sa baba. Ano? Tingin mo.
Hmm.
Kay oo nga, di man sa ano, pinakamadamo, para pero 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 sa pag pangilaw natin, pinakasulit din ako natin ito na puro alimango ano.
Kasag, ano mo?
Pero ito ano man ano.
Hmm.
Yun, pero ngayon, ito yung siguro yung pinakamarami kasi iswa nga.
Ito kanina kiki.
Ulit ko na ba ito?
Nakuha.
Pinakamarami ngayon na huli namin. Yun, uwi na kami. Pagod ka ba, boy?
Hmm?
Pagod ka.
Hindi ako papagod. Malakas to.
Ayan. Kung malakas ka, bakit di mo siya nakuha?
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs>
Tanungin na siya. <laughs>
Lumalandi ka na naman ha. Hindi ka naka-lip tint.
Wala.
Parang lip tint. So, yung tattoo.
Sayang siya. Ano dyan?
Da.
Dahil sa iyong ngiti. Sa Bowen. Oh, dyan pala ka lang. Ha? Kaya pa.
Na, oras na. Lugis na. Gugutom.
nine thirteen.
nine thirty na.
thirteen, thirteen.
Ah.
Maabot ko dito mga nine thirty.
Ay, mga tukoy.
Samahan nyo kayo mga maglakad. Lakad, lakad, matatag talaga itong ginagawa na naman namin. Tal nilibot ato na padrong ang pakadyo. Kita nilakat na ito, no?
Ina, eh, oh, hindi ba ina doon?
Grabe. Puro na lang lakat.
Wala na, lakad, lakad na lakad, sige lang lakad, sige lang lakad.
Lakad sa umaga, lakad sa tanghali, lakad sa hapon, lakad sa gabi. Ang masil, ang masil sa nimo didi sa tail ho.
Buntoy maghapon.
<laughs> Pero batak na sing lakatan. Bagay, sa naman san pag nag-ano kami na kuranot. Dati. Mating puhaga naman. Atay.